What is up, bye? What's up, Philippines? And what's up, world? Nakakapag-set up na tayo ulit ng motovlogging, bye. Sana naman okay na to, di ba? Okay na? <laughs> Sa, sa oras na to, punta muna tayong RUSI kasi nabalitaan kong may may demo na rin daw ulit. May isang unit na dumating na kailangan natin tingnan. Oops, teka. Ako muna. Okay, kailangan natin tingnan yung unit. Demo unit to, kaya tingnan natin kung ano itsura, anong klase. Uh, ma-test drive din natin, no? Kaya sabayan nyo ako sa lakbay natin ngayong araw. Baka ano, baka magaling yung unit na dumating. So, tingnan natin. Steady ka lang dyan, bay. At uh, manood lang sa Bai Moto. Huwag ka lang, huwag mo lang kalimutang mag-subscribe, di ba? Siyempre. Hit mo yung notification bell para updated ka sa mga videos natin. Di ba? Okay, Docs, malapit na tayo sa RUSI. Tingnan natin kung anong nandito. Baka kasi pasado sa RUSI, so alam mo na, pag pasado, edi kukunin nila, di ba? Pero yun nga ba, yung RUSI kasi, hindi na sila yung gumagawa ng motor. Okay? May mga planta na sa labas, lalo-lalo sa China, sila na yung gumagawa ng motor, tapos represent sa RUSI. Pag okay naman, hindi, edi kinukuha nila. So yan yung nangyari doon. Kaya, eto na. Basta bay? Ha? Nasa layo? Bye, tanawa na to, eh. Ayan, si Sir Nicky. Baka naman. <laughs> Oh, di ba? Ngapon, sir. Lanta ko, guan. Motor. Sana ba? Ah! Kay kuya to. Ay, yes. Yes na yes, F M. <laughs> Woo. Ayos lang ba to? De, patingin? Patingin. Sana nga ba? Eto na, oh. Ang galing, oh. Three-wheeler na electric. Di ba electric? Oh, ayos. Pwede na.
So ayan bay, may e-bike pala dito. Ito yung dumating, no? So tingnan natin kung ano bang kaya nito at gaano kalakas. Yan. So titingnan natin yan ngayon. Steady lang dyan sa Bai Moto para po malaman nyo kung ano na ang ganap dito sa RUSI. Naku, sayang bay. Sabi kasi ni Sir Nicky, wag muna yan, wag muna nating i- ilabas yan kasi tentative pa eh. Wala pang plano yan eh. Pero eto, baka eto siguro ang pwedeng ilabas ngayon. Di ba? Tingnan nyo yan. one fifty yan. Tapos F I pa. So yan na lang siguro ang lalaroin natin ngayon. Maganda rin to, F I one fifty c c. Um, may pangalan pero hindi pa yata ito yung ilalabas. Tingnan natin. So check muna natin to ha. So ayan bay, titingnan natin ito ngayon. Tatakbo natin mismo, no? Para ma-experience talaga kung ano bang ganap nito. Ano bang good. Yun, no? Ayos, di ba? Okay. Tingin ko lalabas talaga to. Yan yung haka-haka dito eh. So, baka nga. Eto, ilaw. Mm-hmm. Ano yan? Parking light. Pag on mo yung light. High. High beam niya, oh. Ayos, no? So, testingin natin ito ngayon, bay. Okay. Ayos to. Ma-testingan natin kung paano ba tumakbo tong one fifty. Tara, let's! Oh! Saan nga ba tayo? Doon tayo sa maraming tao. Yan ba? Yan po yung Cebu. Nakikita nyo. So, lapit lang dito, no? Tapos, City Hall dito.
So, eto bay, magaling naman yung takbo niya. Di nga lang siya masyadong aggressive, no? Sa one fifty c c, uh, para sa akin kulang lang. Pero magaling naman siya sa performance, sa takbo niya, ayos naman. So, eto, tingnan na lang natin kung anong lalabas nito, kung anong pangalan din. Eto kasi hindi pa to pangalan niya eh. So, iibahin pa yan ni RUSI. So, tinitingnan lang muna namin kung ano, kaya ba, ayos ba. So, yan lang muna yung sadya ni RUSI nito ngayon. So, eto nga, tingnan natin yung sa likod niya na ilaw. Yan po yan. Okay. Tapos pag nag-brake, try natin i-brake ha. Ayun. Ito, gas tank. Yan. Anyway, bye. Maraming maraming salamat po sa lahat na nanonood dito sa atin sa Bai Moto. Ito pa rin po ang inyong pambansang bahay na si Bai Jihay. Lagi pong tandaan, ang buhay ay mahalaga. Kaya drive safe po.